Hello, mga ka-news ko! Juan Ponce Enrile, ang nag-iisang politiko na umabot ng isang siglo. Nag-celebrate ng kanyang ika-100 taong kaarawan nitong February 14, 2024 si Chief Presidential Legal Counsel at dating Senate President Juan Ponce Enrile. Kakaiba ang trip ng mga netizen sa pag-alala at pagbati sa pinakamatandang politiko sa bansa. Tinawag nilang The Immortal si Enrile at kumakalat sa social media ang mga memes nito dahil siya lang daw ang nag-iisang politiko na umabot ng isang buong siglo at patuloy pa rin sa trabaho. Ayon sa mga malikhaing pag-iisip ng mga netizen na dinaan sa memes, nag-umpisa daw ang karir ni Juan Ponce Enrile hindi sa gobyerno, kundi sa pagiging hardinero. Siya raw ang nagtanim ng puno kung saan kinuha ni Eva ang pinagbabawal na prutas sa hardin.
I remember yung prutas ni Eva, tanim ko yun.
At pag may free time daw si Lolo ay paglalangoy sa dagat ang kanyang ehersisyo. Kaya lang, yung dagat biglang nahati sa gitna dahil tumatakas si Moises mula sa Ehipto.
Naalala ko pa noong aking kabataan, sobrang saya ko lumangoy sa dagat. Tapos yung dagat biglang nahati sa gitna.
Na-assign din daw si Enrile sa dishwashing department dahil noong Last Supper ni Cristo, siya di umano ang naghuhugas ng mga plato.
Naalala ko nung Last Supper, ako pa nga pinaghugas ng pinggan.
Sa mga nag-aalala naman tungkol sa epidemya at mga kalamidad, may paalala si Juan Ponce Enrile.
Huwag kayong matakot. I've been in a worse situation than a pandemic. Naalala ko tuloy nung napakalakas ng ulan, tapos grabe ang baha. 40 days kami ni Noah sa barko.
Mahilig din daw sa pet ang dating mambabatas dahil pinakita nito sa isang litrato ang alaga niya na si Bantay, isang dinosaur. Tinalo pa ni Juan Ponce ang reyna ng Inglaterra na si Queen Elizabeth at ang hari ng Thailand na si Rama IX. Mas nauna pa na ipinanganak si Enrile kaysa sa mga imbensyon ng telebisyon, bubble gum, scotch tape, radyo, ballpen, helicopter, aircon, computer at internet. Ano naman kaya ang masasabi ni Juan Ponce Enrile sa mga memes na kumakalat sa social media? Ayon sa kanyang apo na si Tiana Kosher, ay nakikita nila ang halos lahat ng memes at pinag-uusapan nila ito sa group chat ng pamilya. We see all the memes. We share a lot about it in our family group chat. At ang paborito daw ng kanyang lolo ay ang inedit na picture nito kasama ang dinosaur. He likes that one. He laughs about it. Ano sa palagay nyo? Mag-blow-blow out kaya si Juan Ponce Enrile pagkatanggap niya ng pangakong 100,000 Piso ng gobyerno para sa mga Pilipinong aabot ng isang siglo? Mapupunta kaya sa Guinness Book of World Records ang history ni JPE? Mga ka-news ko, ano pa ang mga gusto niyong pag-usapan? I-comment mo na yan at don't forget to follow, like, and subscribe para sa mga latest ganaps.